Hi guys! Magandang umaga. So ako'y nakakita sa internet na kung paano nga ba itinataas ang bahay pag nagiba or nalindol, yung gumuho na yung ilalim or tumabingi. So panoorin natin. Ito ang malupit, di ba? Sobrang, sobrang bida. Amazing. Ang galing niya, no? Ang dami niya, ano ba tawag doon? Yung pinangano sa mga truck <clears throat> para iangat. Ang husay. Wala lang, isinare ko. Malay niyo yung bahay niyo tabingi na. Pwede pala yung ganito. Dudugtungan ng <clears throat> mga haligi. Wala, na-amaze lang ako. So kung ang bahay niyo inalindol na bagyo, o di ba, may kaysa gibain, di ba? Pwede pa pala siyang ipantay kung tabingi yung bahay, di ba? Magaling. Mahusay yung ano, <clears throat> mga gumagawa ng ganito. Imagine, di ba? Parang bigat-bigat ng bahay pero nalagyan pa ng mga haligi. Wala, natutuwa lang ako. Baka yung bahay nyo, di ba? <clears throat> Tumabingi na. So, pwede pa pala <clears throat> maayos. Wala lang, na-share ko lang. Baka lang yung bahay nyo, di ba? Tabingi. Yun nga lang, parang ang mahal magpaganito, no? Kung itong mga grupo na to ang tatawagin para iangat yung bahay. <laughs> Di ba dati uso yung ano, yung bahay kubo, yung bayanihang bubuhatin. So ito malupit, di ba? Bahay na bato, iaangat, di ba? Hindi lang basta bahay na bato, Diyos ko, parang mansion na to, di ba? Pero nakaka-amaze. Wala, nakita ko lang siya. Gusto ko lang i-post dito sa Facebook ko, di ba? Na <clears throat> yung mga bahay na na-disaster dati, kung maayos pa naman kaysa tibagin nyo, iangat na lang o kaya lagyan ng paa, di ba? Lalo na yung sa mga baybaying dagat, tabi ng ilog, o di ba? Kaysa tibagin, pwede naman pala yung ganyan na iaangat nung, di tawag, ano ba tawag dito yung pinagaganyan? <laughs> Nakalimutan ko tawag dito. <clears throat> Pero ang powerful ng mga gamit nila, no? Para iaangat yung mga ganitong bahay na malalaki.
Wala, nakaka-amaze, diba? Walang imposible. Amazing. O, sige na guys. And see you my next vlog. Bye!